Uso na naman pagkasunog ng mga sasakyan ngayon. So panoodin natin itong video nito dahil nga po nag-field trip po ang mga estudyante.
Nag-short.
Oo, kasi nung binubuhusan ko kanina,
Sa wiring.
Sa ilalim eh, ano eh.
umi-start yung starter eh.
Sa ilalim eh.
Umi-start.
Oo.
Kuya, alis ka na dyan!
Boss, hindi na kaya yan. Tumawag na tayo.
Kaya mo na, wala na yan.
Hindi na kakayanin yan. Ang masama, may mga gamit yung mga estudyante.
Ay, nandyan? Patay.
Oo, sa likod.
Siya.
Nasa loob.
Oo. Okay na po, tumawag na ma'am, bumbero.
Eh,
Mga gamit.
Oo, sige, kaunti. Oh, sige, pare.
Hindi na kaya yan eh.
May mga gamit kasi mga estudyante, pare. Sa baba, no?
Hindi na kaya.
ayan na. May mga gamit pa pala ng bata dyan.
Hindi na kaya yan.
Oo, sa likod. Eh, kung di pinababa, abutin.
Ah, oo, ang bilis.
Ang bilis ng alagablab eh.
Nag-short
Oo, kasi nung binubuhusan ko kanina,
Sa wiring.
sa ilalim eh, ano eh.
umi-start yung starter eh.
So guys, nakita
Sa ilalim eh.
Umi-start.
natin yung
Oo.
Kuya, alis ka na dyan!
pagkasunog ng bus. So guys, nakita natin ang pagkasunog ng bus at sana walang napahamak na estudyante. Sa bagay, narinig naman natin, walang napahamak na mga estudyante, kundi mga gamit lamang ang nasunog sa mga gamit ng estudyante. At payo lang po natin ano, kapag nagbiyahe po ang ating mga anak, at sana ipayo natin iwasan ang cellphone na ilagay sa bag para anuman mangyari katulad ng pagkasunog nito, anytime makatawag sila at ma-rescue natin bilang mga magulang at mapuntahan at mapayuan. Kasi po marami sa mga estudyante ito pag naganap itong bagay ay nakaramdam ng trauma sa kanila pong buhay. So importante na mayroong magulang na magpapayo upang ang trauma na yan ay mawala sa kanila. Kaya tayo yung mga driver, kapag nakaramdam na tayo ng kakaiba sa ating mga sasakyan ay ihinto na natin at sa tabi na natin baka mayroong nagaganap sa ating sasakyan katulad dito ay nasunog at hindi talaga naiiwasan. Ngayon no, nakailang bus na po nasunog itong buwan na ito, siguro dalawa, tatlo na yung nakita natin nasunog na bus. At ang dahilan nga po dyan, minsan sa sobrang heat, overheating, mga wiring na dikit sa positive to negative, o nagkakaroon ng mga iba-ibang failure. Kaya kung magta-travel po tayo, palagi po tayo mag-iingat para maiwasan yung mga ganitong sitwasyon at mga disgrasya. So muli, ang inyong kaibigan na si Mr. Pads, kung nakarating ka sa last ng part ng mga bidyong ito, huwag mong kalimutan mag-like, share, at sabayan mo na rin ng follow para ma-updated kita sa bawat video na aking i-upload. Salamat! Muli, ang inyong kaibigan na si Mr. Pads.
Kumukulo.
Ang mayaman ni Boss Biala, sunog na.
Ayan, ayan. Overheat yan. Overheat. Wala na, sabog-sabog na yun, oh. Wala, bumbero.
Yan na. Laglagan niya sa lamin. Wiring yan, sa wiring, no?
Ngayon lang yan mga boss, oh. Talagang grabe yung nangyari.
Yan, sa wiring talaga yan.